Doon po sa utos ng korte, tingin niyo po ba magagamit na ng TVJ yung pong kanilang mga lumang segments?
Magagamit nila yan kasi nag-issue na ng injunction ng ano eh, ang korte eh. Parang lumalabas kasi sa kanila yun eh.
Sa kanila lahat, no? Pati yung mga kasama doon segments nakalagay eh.
Oo. Mm.
So,
Ando doon niya, narinig ko doon sa binasa ni Tito Sen, parang sinama eh.
oo. Sinama yung segments, no?
Oo.
So,
Kasi yung binasa ni Tito Sen parang dispositive portion lang eh.
oo.
Parang kasi yung dispositive portion, it talks about injunction eh. <laughs>
So yung mga epekto na nung ano, no, yung mga, oo, yung mga mangyayari na.
Injunction na yun eh, oo.
Ito po, paano pag hindi sumunod yung kabilang panig doon po sa nilabas na injunction? Ano po?
Contempt of court ang susunod doon.
Contempt of court.
You might be cited for contempt of court. May ano yan, may criminal aspect yun.
Ah, may magkaka-criminal aspect.
30 days imprisonment.
Okay, pag hindi pala sumunod, yun.
<laughs> Hindi ka sumunod. Kaya kita mo sumunod kagad ang ano, ang Channel 7.
Opo. Sino magpapa-implement nun? Magpa-file ng complaint yung TVJ kung sakali?
Di, ang court may motu proprio cite you for contempt.
Okay. Okay. So pwedeng court mismo.
Ayun.
Pag nakita nung court, hindi tayo sinunod ah.
Court mismo. Oo. Or pwedeng lawyer din ng ano, ng oo.
Lawyer ng TVJ, magsasabi sa court, o yung order nyo hindi nila sinunod, maglalabas ng utos yung...
Mm. Magpa-file siya dun sa korte. No, oy, judge, hindi sumunod.
Oo.
O, sa side niya or kaya motu proprio, the court may cite you for contempt and then order your imprisonment for 30 days.
<laughs> Yun pala, mabigat pala yung pag hindi sumunod sa korte.
<laughs>
Kaya pa. Hindi, pero ito po kasi yung medyo issue pa eh, hanggang ngayon eh.
Mm.
Hanggang ngayon po. Kasi ang sinabi nung sa korte is all platforms, bawal na ilabas yung copyright. Ang nagiging issue po ngayon is yung sa YouTube channel.
Mm.
Na hanggang ngayon, pag last time I checked, nandun pa yung mga old videos ng Tito Vic and Joey. Ito po yung YouTube channel na hawak ngayon ng TAPE. Kasi 'di ba napunta sa kanila yung malaking YouTube channel with 5 million subscribers. Nasa kanila, nandun pa rin yung mga lumang videos ng TVJ. So, <coughs> posible po kaya pwedeng tingnan yun, baka violation or
Kung sino yung ano, owner of the channel.
yun, kung sino yung owner of the channel.
Mm. Siya may-ari nun.
So, ayun. So, yun ang
Parang tayong dalawa, di ba?
opo, ng channel, tayo yung owner nun.
Nag-create tayo ng channel natin. Atin yun.
Tayo yung mananagot doon kung ano yung laman ng channel na.
Oo, kung ngayon mo kumalikot niya at ginagamit niya, pwede mo kasuhan.
Okay, so yun pala yung kailangan.
<laughs>
Kung sino yung owner ng channel, kung ang owner ng channel is yung, for example, yung sa TAPE, sa kanila, sila yung responsable doon.
Mm.
Kailangan nila sumunod sa korte. Kung sinabi ng korte na all platforms, bawal gamitin yung copyright, ganun po yung lalab.
Mm. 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 Eh actually, matagal nang kinreate yun eh. Sino ba nag-create ng channel na yun?
Hindi po kasi ang pinag-aawayan nila yung channel na yon. Pero ang may hawak ngayon, ang kumikita ngayon, si TAPE.
Oo. Mm. Si Tape. Okay.
Opo. So yung income from that YouTube goes to TAPE.
Ako, malaki yun ah.
Yun nga po, malaki po yun.
Oo.
And ang issue nga doon is bukod doon sa mga new episodes nila, Pati yung mga old episodes with Tito Vic and Joey, yung mga AlDub, Tamang Panahon, naka visible pa rin ngayon at pwede mo pa rin i-click, pwede mo pa rin panoorin na kahit lumabas na itong sa Marikina na decision. So, yun ang kailangan tignan. So, yun pala yung mga madudugong issues dyan. Pwedeng ma-cite ng contempt kapag makita na hindi sumusunod.
Oo.
So, ayan, yun naman po ang aking pinaka <laughs> gustong malaman.
<laughs>
Pero last na lang, attorney, kayo po, paano kayo napasok sa pag-YouTube?
Okay. May ganito yan eh. Napansin ko kasi yung masyadong trending yung issue of copyright and trademark. Kasi nung nasa law school ako, paborito kong subject yan na intellectual property law eh.
Opo. Paborito niyo pala talaga yan. Oo.
No? 3 units or 2 units sa amin sa law school yan. At ang aking naging professor diyan is the Director of Legal Affairs of the Intellectual Property Office, si Attorney Abelardo.
Okay.
So, nagkaroon ako ng interest na <laughs> i-blog, no?
<laughs>
Gumawa ng blog articles about trademark and copyright. And also may personal experience din ako sa pag-handle ng kaso na yan sa copyright, yung sa trademark, no? Na hindi, katulad no, kay Joey De Leon, hindi naman kagad ini-issue yung trademark certificate na yun. It would take you 2 months, 3 months para makuha mo yung trademark certificate kasi kina-question si Joey ngayon, wala daw.
Okay. Oo, ba't wala pa daw? Oo.
Hindi agad yun ini-issue. May proseso pa yun.
Okay. So yun pala, kaya pala kayo napasok sa ano. Sa and kamusta naman yung ano, kamusta naman yung kumbaga love kayo nung mga Dabarkads eh, nung mga ano kasi.
Oo nga. Hindi, ako din naman kasi, paborito ko yung Tito Vic and Joey. High school ako, third year, fourth year high school ako, naglalaro ng basketball yung school bukol sa Xavier.
Okay. <laughs> Opo.
Xavier Gym dyan sa Green Hills. Eh, tambay ako dyan sa may tabi ng Mary the Queen Church. Miski tanungin mo kay na Tito Vic and Joey. Diyan sila nagpa-practice ng basketball. Ako nakatanghod doon, pinanonood ko sila.
<laughs> Doon pa lang pala, from the early days pa lang.
<laughs> Oo. Eh, meron kasi silang basketball team. Alam ko, school bukol yan eh, na basketball team.
School bukol na basketball team.
Panahon pa ni na Richie De Horsey. <laughs>
<laughs> O sige, thank you, Attorney. Maraming salamat po. Guys, support po natin si Attorney Rene Bueno, yung kanyang YouTube channel. Napaka-informative, ang dami nating matututunan. Kasi syempre, importante na alam natin yung legal side at hindi yung puro fake news, puro ano. Doon tayo sa kung ano yung totoo talaga, ano yung sinasabi sa batas. Dahil in the end, yun din naman talaga <laughs> yung mangyayari at yun din talaga yung kahihinatnan ng mga kaso. So guys, thank you very much po. See you po sa next vlog. Bye-bye mga Dabarkads.